Hello po, good morning po mga ka-EBL. Andito na naman po yung kaibigan nyo po, si Emil. So today po mga ka-EBL, ipapakita ko po sa inyo kasi most of the, ang dami pong nagtatanong po sa amin, kumusta po yung andar ng unit. So kami po dito mga ka-EBL, papakita namin sa inyo lahat. Dito po, mayroon tayong i-check na unit ngayon na isa. At tuturuan ko po kayo kung paano po mag-check ng unit na hindi nyo na po kailangan magdala ng mekaniko. So again mga ka-EBL, tara, samahan nyo po ako. So again mga ka-EBL, ito pong unit natin na i-feature po natin, ito po ay order na ni Sir Eugenio Anglaser ng Mindanao po. So papakita namin to sa inyo. Malapit na po itong matapos. So ito po. So papakita namin tong unit na to. Alvin, paandarin na natin. At saka tuturuan ko po kayo paano mag-check ng unit sa makina at saka sa lahat po. Kahit hindi na po kayo magdala po ng mekaniko. So ayan. So unang-una mga ka-EBL. So ito, andar na po ito, itong unit. So unang-una mga ka-EBL, ang gagawin po natin, paandarin mo muna natin yung sasakyan. So off muna natin. So ayan po. Tapos paandarin natin. So ito mga ka-EBL, kahit hindi pa namin to change oil. So original pa to from Japan. Yan. Ay, nag-change oil na tayo, Bin. Ah, kakatapos na pala namin to mag-change oil. Kaya pala ibang-iba na, oh. Oh, bago na po yung oil nito, mga ka-EBL. So, ayan po. Unang-una, check nyo yung dipstick. Ito po. Ayan. Ito po yung dipstick. So, wala po yung talsik sa loob. At saka, check natin itong oil cap niya. Yung oil cap niya, ayan, makikita niyo po dyan. Kung may pressure po.
Ito po, wala po yung pressure, walang hangin na lumalabas, walang talsik. So, goods po ang makina nito. Pero sa tingin nyo po, pag may hangin na lumalabas, may pressure, yan, may problema po tayo dyan. So, gastos po yan, ibig sabihin, blow by, hindi po natin alam kung anong pwede na nangyari sa loob ng makina nyo po. So, ayan, ito, goods to mga ka-EBL, yan. Wala po yung talsik. At saka, check natin dito, itong kanyang, yan, itong kanyang spark plug. Goods to. Pangalawa, yan. Goods din. Pangatlo, parang hirap tanggalin ah. Tanggalin mo din sa loob. Yan. Yan, okay po. So, yan, sa makina po, wala pong problema yan. So, tingnan nyo po yung fan belt. Bin, check natin yung radiator. So, madali lang po talaga. Kahit hindi po kayo magdala ng mekaniko, pag nakita nyo po na ganito kaganda ang unit, yung makina, wala po yung problema. So, yan po, pag pumipili kayo ng sasakyan, lalong-lalo na po itong mga surplus, kasi syempre hindi natin alam sa Japan, minsan po mayroon pong mga Filipino na ang tawag natin dyan is Pinoy surplus. So, ito po yung alternator niya. So, ito, yan po yung fan belt niya, alternator belt. So, kailangan natin yan palitan ng bago. So far, itong makina nito, wala tong problema. So, check din natin yung air filter niya. Yan po, ito po. So, usually, ang ginagawa po namin dyan, pinapalitan namin yung air filter niyan. Opo. So, ito po yung water reservoir niya para sa radiator. So, papakita natin din yung radiator niya. So, yung radiator naman, kung paano bubuksan, dyan, yan lang po, dyan lang po sa loob. May tornilyo po dyan. Kasi ang daming nagtatanong sa atin eh, paano binubuksan ng cover ng radiator, anong kwan, para matingnan yung radiator. So, yan. Ito lang po na bolt yan.
So, yan lang po. Ipupush mo lang yan. May bolt po yan, tornilyo yan. So dyan po yan, tatanggalin nyo yung kanya. Yung cover dito para makuha natin yung kanyang, makita natin yung radiator at saka ma-check nyo parate. So ito yung, ito, makikita nyo naman po, pinalitan natin ng air filter. Talagang bago po yan, brand new po yan mga ka-EBL. Yan lang po. So yan ang titingnan nyo po sa mga sasakyan ninyo na binibili ninyo sa mga surplus. Kasi ang dami pong nagbebenta po ngayon ng surplus. Hindi nyo naman tinitingnan yung makina. Ang chinecheck nyo lang, ang gaano ka ganda yung pintura, lahat po, yan lang. Pero sa makina, parang secondary lang. Ang tinitingnan nyo is paano yung itsura ng sasakyan sa loob. So yan, bago po yung fuel hose na, yung hose natin yan, yung upper hose sa radiator. So pakita natin sa inyo po mga ka-EBL. Ayan. So ito po, sige, pakita natin. So natanggal na po yung sa radiator. Yan, tingnan nyo naman po. Yung radiator dyan. Then, lagyan natin, palitan to natin ng bago ng coolant. So yan mga ka-EBL, makikita nyo na po yan dyan, yung circulation. Talagang okay ah. Ha? Ang ganda. Maganda yung circulation ng radiator niya. So ibig sabihin mga ka-EBL, wala tong problema. No need na i-overhaul, but papalitan natin to ng coolant. So ayan, ang bilis lang po talaga ng unit. Lagyan mo ng kwan. Oh. Sige. Yan. Oh. So, ang ganda ng yung circulation ng tubig. So, papalitan lang natin to ng coolant. I-drain natin to, Alvin, ha. So, ayan po. Ang ganda ng unit po, mga ka-EBL. So, talaga dito, hindi nyo lang titingnan kung ano yung forma ng sasakyan. Ang importante po dyan yung number one natin, kasi po ito po ay surplus, is yung makina po talaga. Yung mga lift up, lift up, mga kwan, secondary na po yan. Pampaganda na lang yan, sir. Parang icing na lang po yan sa cake. So, ito po, talagang sigurado kayo, garantisado kayo na durable po yung sasakyan natin. Ayan. Ito po ay 4x4. So, ipipicture po natin to mga ka-EBL pag malapit na natin to i-release.
So, walang usok talaga to. Ang ganda ng unit. Ayan. Swerte nito si Sir Eugene. So, mga ka-EBL, lahat po ng unit namin po is ganito po. So again, i-review natin ulit. Pag bibili kayo ng sasakyan, especially po itong mga surplus, first, paandarin nyo muna. Tingnan yung dipstick. Itong dipstick, tanggalin nyo yan, tingnan nyo yan pag may blow by. Tapos ito, yung gas cap niya, oil cap niya, check nyo yan. Tingnan nyo pag may pressure. At saka itong mga spark plug niya, lahat po. Tapos, pag wala po dyan problema, takbo, tingnan nyo din yung kanyang radiator. So, ayan po mga ka-EBL, sana nakatulong po ako sa inyo at saka nakapagbigay ako ng mga tips po sa inyo paano po magtitingin or titingnan yung surplus natin na bibilhin sa mga dealer natin. So again mga ka-EBL, advice ko lang po sa inyo, dito lang kayo bumili sa mayroong mga legit talaga. Hindi lang yung backyard po mga ka-EBL. Ang dami na po kasing nagbebenta ngayon na andyan lang po sa backyard, dyan lang po sa kanilang mga bahay, dyan lang po nagpipintura. Talagang dito na kayo bumili sa legit na company, mayroon kayong warranty. Huwag niyong titingnan kung saan kayo makukumura. Ang titingnan niyo po yan mga ka-EBL, kung hindi ba sasakit niya ng ulo niyo in the future ng unit niyo po. Again, mga ka-EBL, maraming maraming salamat po sa parating pagtitingin or pagwa-watch po sa aming mga video po or sa aming mga vlog po dito po sa EBL Cebu Motor Traders. Again, maraming salamat po. Thank you po.